Uy, idol. Idol, congrats. Taga saan ka?
Dito lang sa malapit.
Oh, good luck. Congrats. Bilis na, idol, ah. Oh, congrats.
Asawa ko.
Ayan. Oh, kunin mo na.
Okay na.
Kunin mo na.
Okay lang.
Congrats, congrats. Oh, kunin mo na.
Thank you.
Ingat, God bless. Ayan. Yun. Nauna si kuya.
Wala kasi ulo.
Sige, kuya, hanapin mo. Oh, yan. Congrats, idol. Taga sa Taga saan ka, idol?
Ano ko lang, bossing. Diyan lang sa ano, Flying V. Thank you, thank you, thank you.
Oh, congrats, ah.
Ayan po, ito na po. Ayan na po. Congrats. Thank you so much. Thank you so much.
Ayun na. Oh, congrats, idol. Taga saan ka, idol?
Shout out, shout out, taga Puluway.
Oh, ay, congrats, idol, ah.
Salamat, salamat.
Oh, yan. Shout out, shout out po. Sino siya shout out po?
Shout out ko yung girlfriend ko, may topak ngayon eh. Ito na, nakuha ko na.
Oh, congrats, congrats.
<laughs> Kay Julian, Gonzalgo.
Yeah. Okay.
Salamat, boss.
Ay, dumating na. Hanap lang, hanap. Hanap lang, hanap. Ayan, andyan. Buena mano. Hanap lang, hanap. Wala pa, wala pa. Hanap kayo, hanap. Ayun, idol, taga saan ka, idol? Congrats, idol, taga saan ka?
Sige dyan lang, sa L F A.
Oh, yan, yan.
<laughs> Salamat, idol.
Congrats.
Kuya Diegs T V.
Solid. Kuya, oh, pag gasolina mo, di mo naabutan, oh.
Salamat, idol.
Oh, yeah. Next time, ah.
Thank you.
Ang bilis talaga ni kuya, oh. Yun, oh. Buena mano. Buena mano si idol. Idol, hanap ka, idol. Sige, idol. Ayun, idol, oh.
Idol.
Congrats, idol, oh. Taga saan ka, idol?
Dito lang, Eldorado lang.
Oh, bilis mo, idol, oh. <laughs> Ano pangalan mo, idol?
Joshua, Joshua.
Oh, yan. Congrats, ah.
<laughs> Nakita ko agad.
Oh.
Thank you, thank you.
Okay. Ayan na. Ayan na, ayan na. Uy, idol. Idol, congrats. Taga saan ka?
Dito lang sa malapit.
Oh, good luck. Congrats. Bilis na, idol, ah. Ang bilis, oh. Ayan na.
Boss, thank you, boss.
Idol, taga saan ka, idol?
Taga dito lang ako sa kabilang side. Eh, break time namin. Napanood ko, naglapag ka eh. Kaya dali-dali ako pumunta rito.
Ah, good, ah, good luck, idol.
Salamat, boss.
Oh, Cogeo, kuya. Cogeo, terminal. Magkano? Oo. forty? fifty? O kuya, gagawin ko na isang daan kasi nagmamadali ako eh. Sambihan na tayo, ha.
Oh, sige kuya, at ako'y nagmamadali. Huwag, sandali lang kuya. Hindi, di, para talaga sa iyo, hindi ako sasakay. Sige, okay na kuya. Salamat ha. Kuya, oh. Pambili mong tubig kuya, oh. Ingat ka ha.
Salamat po.
Oh, kuya, ba't naglalakad ka? Oh. Pambiling tubig ha.
Thank you po.
Oh, pambiling tubig.
Thank you, kuya. Salamat.
Kuya, Kogyo, magkano? Kogyo, isang biyahe, magkano? Magkano? eighty. O, sige. O, sige, alis na tayo ha. Sige. Sige. Kuya, palengke, kuya. Palengke, magkano isang biyahe?
Sa?
Palengke.
Isang biyahe, ano sasakay?
Ako lang, ako lang mag-isa.
Ben.
twenty, gagawin, gagawin ko na isang daan, kuya ha. Tara. Mamadali kasi ako eh.
Tandaan, ang mahal naman.
Oo, kasi nag mamamalengke ako eh.
Palengke ng Teresa.
Oo.
At ang mahal naman.
Hindi kasi nagmamadali ako. Oh, dali lang kuya. Hindi pala ako sasakay. May nakalimutan ako sa bahay.
Tama, sir.
Antipolo, kuya.
Sige, tara, tara.
Magkano bayad doon? Antipolo.
Bahala na kayo.
Hindi, yung binabayad sa isang tao.
Ilang tao ba?
Oo.
Pagka ang biyahe namin ron, sir, eh, ano, isang tao, one fifty.
one fifty.
Oo, sa biyahe.
O sige.
Oo, tara.
Gagawin ko ng two hundred ha. Nagmamadali kasi ako. Antipolo tayo. Simbahan ha.
Kaya na nito.
Sige, kasi nagmamadali nga ako eh. Oo, oo, oo. Sandali lang kuya. May nakalimutan pala ako kuya. May nakalimutan ako sa bahay. Di, diretso mo na yan kuya. Sa'yo na yan. Talaga, talaga para sa yan kuya.
Thank you.
Kuya, magkano bayad, bayad sa papuntang bayan? Magkano bayad doon?
Ano ka karga mo ikaw lang?
Ako lang. Magkano, magkano?
twenty lang.
twenty lang. O, ganito na lang kuya ha. Gagawin natin isang daan para makaalis na tayo ha.
Oo.
O sige na, tara.
<laughs> Hindi nga ho.
Oo na.
Hindi nga.
Okay na kuya, sige. Alis na tayo ha. Ay, ay, kuya, sandali lang. Para talaga sa iyan ha.
Aba, salamat.
Para talaga sa iyan, oh. Dagdag mo sa kikitain mo maghapon. Ayun, winamano mo kuya. Okay, sige, good luck. God bless kuya. Okay, kuya, mag kuya, bayan. Magkano pa masahe ng bayan?
Tapos na bayan.
Yan, Shopwise lang tayo.
Bye.
Oo.
Ayun po, magkano binabayad ko doon?
twenty, okay lang ba? Sigurado ka, twenty. Oh, gagawin na natin sandaan ha. Gagawin na natin sandaan para makalis na tayo. Hindi na nga.
Thank you very much po.
Hoy, sandali lang kuya. Dagdag mo sa kikitain mo sa maghapon ngayon ha. Yung binigay ko.
Ay. Salamat po bro.
Ah, oh, ayan.
Thank you po. Thank you po.
Ingat ka ha.
Opo.
Kuya, bayan. Shopwise. Nagbayad na ba yan, kuya? Babayaran ko ha. Sige, sasakay na rin ako. Oh, dito lang ako, kuya. Ingatan mo yung sakay mo ha. Pagbaya Huwag mo na pagbayarin, binayaran ko na. Ingat kayo ha. Oh, congrats oh. Ikaw na nga nauna oh.
Po.
Okay.
Salamat po.
Congrats. Taga saan ka, idol?
Taga dito lang po, harap ng Ferris wheel.
Taga saan?
Harap po ng Ferris wheel sa may tulay.
Oh, congrats oh. Ingat ha.
Salamat po.
Bilis.